Okay, magandang araw. Good day po sa lahat. Dito naman tayo sa pagtatalakay sa maliit nating barya, pero malaki ang halaga dahil ito ay mailap na sa sirkulasyon natin. Dahil uh, karamihan nito ay hawak na ng mga kapwa natin mga kolektor. Ito ay one sentimo bagong lipunan, P S P series. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko lang magpasalamat tayo sa Diyos na Ama na nasa langit na sa kanyang paggabay sa ating buhay. So, thank you Lord, at salamat din sa mga subscriber at sa mga hindi pa nag-subscribe sa ating pong channel, Baryador. Invite ko kayo na mag-subscribe sa ating pong channel. Marami pa ating barya na ating pong kolektahin, ating pong uh, hahunting sa sirkulasyon. So, baka mayroon kayo dito. Uh, comment section po, open po tayo sa comment section with picture, photo, back to back sa barya po natin. So, panoorin ninyo ang uh, buong video. Maiksi lang naman to. Uh, direct to the point po tayo. Okay, para po lubos na makilala ang uh, barya natin, tayo ay kanyang pupunta sa kanyang uh, pictures. Issue Philippines, year nineteen ninety-five to two thousand seventeen. twenty-two years ito. Hanggang ngayon ay ito ay pwede pa ang gagamitin. So, komposisyon nito is uh, copper plated steel. Yan po ang ating pira. Copper plated steel. So, yung weight nito is at two point nine. Diameter is fifteen point five millimeter. So, thickness one point five two millimeter. Shape round ang ating pong barya. Edge is smooth. Wala po siyang uh, guhit-guhit. So, obverse, value at center. Yan po yung obverse, value at center. So, reverse natin. Yan po ang reverse para po sa likod ng Uh, limang piso or ten piso. Ganyan talaga ang design ng uh, B S P series. Seal of the Central Bank of the Philippines. So yan po. Mint ito ng uh, B S P Security Plan, Quezon City, Philippines. So yan po ang pictures o pagkakilanlan ng uh, barya natin. So mga baryador, punta tayo sa price ng Numista. So sa price ng Numista, ito sa pera natin is uh, two thousand five. Ito naman isa is uh, two thousand, two thousand five at saka two thousand. So tingnan natin ang price sa Numista sa atin pong barya. So yun po, yung two thousand, ayan po, U N C ng two thousand. Ayan po yung uh, two thousand. Ayan po, ay sa U N C lang, thirty-nine pesos. So sa napakaliit na barya. So punta tayo sa two thousand five. two thousand five. Ayan po, uh, seven percent lang ang ginawa nito. two thousand five. twenty-six pesos yung two thousand five. two thousand six, twenty-one percent lang ginawa. So yan ang mga presyuhan, twenty-nine, thirty-one U N C sa two thousand seven. So sa tingnan natin sa E B kung mayroon naka-display. So walang dinisplay sa E B. Dito sa Numista Corner, walang dinisplay sa E B. Pero mataas ang presyuhan yan sa E B. So yun po ang uh, presyuhan natin sa atin pong uh, barya. Uh, one centimo B S P series. So itong mga barya na ito, palibhasa ay maliit, madalas mawala ito. So sayang hindi natin matingnan kung ano siya, one centimo siya. Ito kasing one centimo talagang hard to find na ito ngayon. Pero yung iba, uh, nasa kamay na ng mga kolektor o sa mga tao na nag-iipon nito. So ito'y balang araw. Uh, sa ngayon, hindi pa ganong mataas, pero balang araw ito. Matakot na kayo sa presyo nito dahil tataas ng tataas ang presyo nito. So sa akin, kinukolekta ko lahat ng year. So kung anong mayroong hawak kayo dyan, just comment section. Open po tayo sa inyong mensahe. Pero huwag kalimutan mag-subscribe kasi pag hindi nag-subscribe, hindi basta-basta ma-notify ang inyong mensahe. So subscribe po muna, tapos send po to back to back sa atin po ang picture. So yan po, B S P Series one centimo. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye.